Parang meron ako nakitang aninong ano.
Wait, Sam. Hayaan ka kaya namin mag-video mag-isa para ano.
Oo. Parang meron akong, parang may kumaway sa akin na ano, parang inaaya ako sa loob. Kaya lang bawal nga guys pumasok sa loob eh. Parang may nakita lang ako na parang anino na kamay. Meron nga diyang mga nagpapakita nga. Nakita ko parang gumanon sa akin. May baka daw may mga mahuhulog daw na ano.
Nice nila yung hagdanan. Eh, hindi naman ganyan hagdanan noon. Kasi sobrang ragged na nitong hotel noon eh.
Mm-mm. Pasok tayo sa loob. May makita tayo. Dito na talaga ako kinilabutan nung nakita ko yung fountain. Marami kasing pinatay dyan ng mga bata eh. Tsaka mga madre, ng mga Dominikano nung sinakop tayo ng mga Hapon. Sobrang tapang ko naman guys, ano? Pinasok ko talaga itong uh, Diplomat Hotel. Pero parang mabigat nga yung pakiramdam ko. Parang feeling ko maraming nakatingin sa akin. Andito tayo sa fountain ng Diplomat Hotel. Guys, wag niyo ako gagayahin kasi bawal nga talaga pumasok dito kasi nga old structure na siya. Kaya anytime baka may gumuho na parte nung lumang building na to. Residente na dito yung pinsan ko kaya nga napilit niya ako or natulak niya ako na makapasok dito para ma-vlog yung loob. Thank you nga pala kay Ruth tsaka sa asawa niya, yung pinsan ko si Aaron de la Peña, sa pagsama sa akin pagpunta rito sa Diplomat Hotel dito sa Baguio.
Nanginginig yung kamay ko.
Nag-renew lang talaga ako ng passport dito sa Baguio kasi wala walang pila dito sa D F A sa S M. Dito sa susunod na part ng video na to, nagsasalita ako pero hindi ko alam, bigla na palang nawala yung audio ng video. Balak ko pa sana umakyat sa taas, kaya lang grabe na ikabog ng dibdib ko tsaka ang hirap huminga, napakataas kasi ng altitude dito. At para bang merong nakapasando sa likod ko, ang bigat ng likod ko. Meron ding entity na nagpupumilit i-turn off yung phone ko. May bumubulong sa akin. <laughs>